Ay, tulungan na kita.
Salamat po, ate. Patapon nga din ito.
Teka, miss. Baka gusto mong itapon to sa basurahan.
Aba, ang kapal din ng mukha mo ah.
Aba, ugali ba yan ng matinong babae? Basta-basta na lang itatapon yung basura?
Sorry ha. Akala ko kasi mga janitress kayo dito.
Yabang mo rin eh, no?
Ay nako, wala na akong gana makipag-away sa inyo. Bahala kayo dyan.
Maraming salamat po, ate.
Aba, wala yun. Importante nakatulong ako.
Thank you.
Oh, at anong ginagawa mo dito? Babaeng mukhang tuko?
Anong pake mo?
Don't tell me, mag-a-apply ka rin kay Sir Angelo.
Bakit? Masama bang mag-apply na model?
Model? Ikaw? Nagpapatawa ka ba? Tsaka, baka janitress ang ibigay nila sa'yo dito. Hindi mo ba alam na meron na silang nakuhang model para kay Sir Angelo?
Talaga lang ha? Eh, kakatawag ka lang nila sa akin para mag-audition.
Excuse me? Ako ang model ni Sir Angelo at wala nang iba. Tsaka, di mo ba alam, sikat yung nanay ko na model. Nasa lahi na namin yung magaganda at sexy. Di tulad mo, parang galing ka lang kung saan-saan. Tingnan mo nga yung mukha mo. Kulang ka sa bitamina.
Wala kang pakialam kung saan ako galing. Tsaka, sikat na mananahi ang tatay ko, no?
<laughs> Tingnan mo, mananahi lang yung tatay mo. Tapos ang kapal mong mag-apply dito. Alam mo kung saan ka nababagay? Dun sa kalsada. Magbenta ka ng gawa ng tatay mo. Tsaka huwag kang umasa na makukuha ka dito. Dahil ako lang ang model ni Sir Angelo.
Bea anak, anong ginagawa mo dito sa labas? Ba't hindi ka pa pumapasok dun sa loob?
Eh paano naman kasi, Mami? Itong babaitang mukhang tuko, balak maging modelo ni Sir Angelo.
Hmm. Okay ka naman sana, Iha. Kaso nga lang, balak mo pang agawan ng pwesto yung anak ko. Kung ako sa'yo, dapat mag-apply ka na lang na mag-alaga ng aso namin. Mas bagay ka dun.
Oo nga. Hoy, babaeng mukhang tuko. Ngayon, alam mo na kung saan ka lulugar. Sa beauty pa lang ng mami ko, kabog ka na. Tapos lalabanan mo pa ako.
Kung ako sa'yo, ngayon pa lang aalis na ako, kesa inaaksaya mo yung oras mo dito.
Oo nga, umalis ka na.
Sakit niyo naman po magsalita. Baka mamaya, kainin niyo lahat ng mga sinasabi niyo.
Oh, nandito na pala kayo.
Hello! Eto nga pala ang anak ko. Look at her! Datingan pa lang, winner na.
Ay, ang ganda. Anong pangalan mo, Iha?
My name is Bea po. Nice meeting you po.
Mm, ang ganda mo, ha?
Mm, napaganda.
Ah, hi, miss. Aplikante ka din.
Ah, opo. Aplikante din po ako. Kayla po.
Ah.
Matangkad siya, maganda din.
Ganda din.
Well, so ano pang inaantay natin? Simula ng pagrampa.
Ang galing-galing ng anak ko. Bravo! Oh, buti na lang tinalo mo yung tukong yun.
Bea, iha, ano nga palang vital statistic mo?
Um, <laughs> um, may vital statistic po. Um, gala-gala with friends. Like, coffee-coffee after school. Ganon.
Anong tinatawa-tawa mo dyan? Ikaw ba alam mo yung vital statistic?
Naku, miss. <laughs> Mukhang ganda lang ata yung merong anak niyo eh.
Mami, mali po ba yung sagot ko?
Ikaw, anong karapatan mong lait-laitin yung anak ko? Sigurado namang siya yung mananalo dito, no? Pulubing to. Dapat sa'yo dun sa lansangan, hindi dito.
Ay. Ang vital statistics kasi is yung sukat ng chest, ng waist, at saka ng hips.
Ikaw, wala kang karapatang tawanan ng anak ko. Dahil pulubi ka. Hindi ka nababagay dito actually. Doon ka dapat sa lansangan.
Oo nga, Mami. <laughs>
Anyway, tapos na ang audition. At may napili na ang aking anak. Diba, Madam A?
Madam A? May anak ka?
Of course, hindi na itatanong. Kagagaling lang ng London ang kaisa-isa kong unika iha, si Madam A. Siya ngayon ang pipili dahil siya ang namamahala kung sino ang magiging modelo ko sa taong ito. Siya si Madam A, ang aking kaisa-isang tagapagmana.
Tama po. Nakapili na po ako. At yun po ay si Kyla. Salamat po sa pagtulong mo kanina. Ikaw, pagpasok mo pa lang, nakita ko na agad ugali mo. Maganda ka nga, may katawan, kaso pangit ugali mo. Wala namang laman utak mo.
Mami?
Tama, Berna. Hindi porket anak mo siya, ay gano'n na lang ang pag-uugali ang gagawin mo dapat. Turuan mo ng mabuting asal ang bata. Hindi porket maganda at uh, yun ang pipiliin ko as model ng uh, aking brand.
Turuan mo ang sarili mong anak, isama mo na rin ang iyong sarili. You have to understand na hindi lang panlabas na kaanyuan ang pwedeng maging modelo. Kailangan nito ang mabuting asal na ipapakita ng bawat tao, especially sa iyong anak. Sana may matutunan ka ngayon sa araw na ito. Well, congratulations, Kyla. You deserve the best.
Pero Angelo,
Well, nandito ang aking unika iha at nakapagsabi na wala tayong magagawa na sa kanya ang paghuhusga.
Mami.